Ko.
Yeah.
Pumuputok po ngayon ang bulkan.
Hala.
My God!
Oh my goodness.
Lakas.
Pumutok ang bulkan. Ala.
Hindi na natitira.
Pumuputok po yung bulkan ngayon.
Nako, aabot dito sa atin yung ano niyan pagka
Oh my.
Lakas ano.
Ang abo.
Tayo balahibo ko.
Ala.
Parang ano yung kwitis.
Oh. Abi na, kanina oh.
Ang taas oh.
ang laki oh.
Ang laki nga.
Laki na oh. Yan na, lakas oh. Tang na, musok na
Cool.
Ayan na,
matodo.
Aray na.
natupad na yung ano mong makakita mo ng ano, personal.
Tunodo na oh.
Pinayari.
Gusto pa naman ni Master yung makita. Tawagan ko si Master.
Ayan na, laki ano.
Ang laki, boss.
Boss.
At muntik umuuay. Ko po. Jesus name.
Lumakas na. Ayan oh. Inaabot ng lahat yung ano.
Natabunan na.
Master! Pumuputok yung bulkan.
Abot sa taas eh oh.
Lakas oh.
Ang lakas no, boss.
Master! Pumuputok yung bulkan. Ang lakas. Lumabas ka. Punta ka dito. Nakita namin ni Eros kanina umutot na ng konti doon sa ano, sa Gis.
Galing oh.
<laughs> Mutot.
Ngayon sumabog. Ang laki.
Umot.
Tae, tae na ngayon. <laughs>
Ang laki. Nandito kami sa may 8. Kami ni na Kuya Eric, ng maintenance, si Eros.
Hindi man lang yumanig yung ano oh, yung tubig.
Kitang-kita namin yung unang putok na kulay itim, tapos ngayon kulay puti na siya.
Ayan oh, dumilim na yung tubig oh. Umano na yung tubig.
Ito, oh, laki, ang laki ngayon.
Ayun, kita na rin ng iba oh.
Hindi pa na ano diyan, hindi pa na ano, tawag dito, nakalat yung ano dito pa lang sa gitna.
Paano ano.
Goodness.
Oo, itim talaga.
May sa ano.
Nandito kami sa 8, biglang sumirit ng pataas.
Golf course. Ang vineyard.
Hindi na umitim.
Alam mo yung alikabok na kwitis, pataas?
Parang kuwitis oh.
Ganon. Kulay itim. Nag-video ako sa GC. Oo. Oo, nag-video ko.